Hello pong muli sa atin at narito na po tayo sa pang-anim na pinag-aaralan po nating 10 pinakamahalagang bagay na maaari mong sabihin sa Saksi ni Jehovah. At ito po yung ika-anim, ang tinuturo ng Biblia na Diyos ay Trinity. So, ang pananaw po ng Watchtower Society o ng mga saksi po ni Jehovah na kahit basahin mo ang Bible from cover to cover at kung wala kang idea patungkol dito, ay hindi mo ito mauunawaan. At sinasabi rin nila na ang word na Trinity ay hindi mo makikita sa Bible. So, ang pinanghahawakan po nilang verse or yung supporting verse na sinasabi po nila ay dito po sa 1 Corinthians chapter 14 verse 33 na ang sinasabi po, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan, gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. So, ang sinasabi po nila, dahil ang Diyos ay di Diyos ng kaguluhan, hindi magsasalita ang Diyos ng mga imposibleng bagay na hindi mo maintindihan. Kaya naman, dahil ang Trinity ay mahirap unawain para sa kanila, ito ay hindi totoo at ito ay maling katuruan. Ang isa pa po dyan, para sa kanila, ang doctrine ng Trinity ay nag-ugat sa mga pagano or gawa ng dyablo. At ang naniniwala po sila na ang sabi ng Watchtower Society ng tunay na pinanggalingan ng Trinity ay si Satanas. So, kung yan po ang pinaniniwalaan nila, tignan natin ano ba talaga ang tinuturo ng Biblia patungkol sa Trinity at paano po tayo makapag-witness or ano ba yung pwede po nating sabihin sa kanila. Okay. Yes, hindi natin mababasa yung word na Trinity sa Bible. Pero yung concept ng Trinity ay biblical. Ngayon, pwede po nating sabihin sa mga saksi ni Jehovah na same logic din na ang term na Jehovah ay hindi rin naman natin mababasa sa original na Greek or Hebreo na manuscript. So, pwede natin sabihin sa kanila kung ang term na Jehovah ay wala sa original manuscript at kung ipipilit po nila na ang Trinity ay hindi mababasa sa Biblia at ito ay hindi totoo dahil wala to sa Biblia, nangangahulugan ba na yung term din nila na Jehovah ay mali at hindi totoo?
So, pwede po natin i-raise up yung logic po na yan sa kanila. Pero ang point kasi, hindi naman porket hindi mo nabasa sa Biblia, ang tanong kung ito ba ay tinuturo ng Biblia. At ang Trinity, hindi mo man mabasa literally yung word na yun, pero yung concept niya at ito mismo ay tinuturo ng Bible. So, mayroong evidence ng Trinity dito po sa Bible. So, una po dyan, ng ebidensya na there is one God. So, last training po natin, ito ay pinag-aralan po natin na both old and new na sinasabi na there is only one God. At ito po ay makikita natin sa Isaiah 44 verse 6. So, parehas po natin titignan sa Old and New Testament. Sabi po dito sa Isaiah 44 verse 6, ganito ang sabi ng Panginoon, ang hari ng Israel, at ng kanyang manunubos na Panginoon ng mga hukbo. Ako ang una at ang huli, at liban sa akin ay walang Diyos. So there is no other God. At sa Isaiah 46 verse 9, yan din po ay mababasa natin. Ang sabi, inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba. Ako'y Diyos at walang gaya ko. Ngayon tignan po natin dito naman sa New Testament, dito sa 1 Corinthians chapter 8 verse 4. Sabi niya po rito, kaya, 1 Corinthians chapter 8 verse 4, kaya tungkol sa pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanlibutan at walang Diyos liban sa iisa. At sa James chapter 2 verse 19, ang sabi niya po rito, Santiago, sumasampalataya ka na ang Diyos ay iisa, mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya at nanginginig pa. So imaginein po natin, no, kahit yung mga demons naniniwala sila sa belief na ito. So mas malala pa po yung tao na hindi naniniwala sa doktrinang ito. So meron pong evidence na ang Diyos Ama, Anak at ang Holy Spirit ay Diyos. So the Father is God. Mababasa po natin sa 1 Peter chapter 1 verse 2 na sinabi ni Pedro na ang siyang pumili at humirang ay walang iba kundi ang Diyos Ama. So tinawag po ang Ama na Diyos. At dito rin po na si Jesus ay Diyos. Yan.
So, dami na po nating verse na pinag-aralan na patunay na po na Diyos siya, including na nga po yung John 20 verse 28 na tinawag siya ni Thomas na "My Lord and my God." So, hindi po siya kinorek ng Panginoong Jesus, kundi tinanggap yung sinabi ni Thomas, nangangahulugan na si Jesus po ay Diyos. At isa po, yung Hebreo 1:8 na mismo ang Diyos Ama ay tinawag niya ang anak na Diyos. Na sabi niya, "Ang iyong trono, O Diyos." So, kung ang Ama, tinawag niya na ang anak na Diyos, pinapatunayan po na si Jesus ay Diyos. So, yung Holy Spirit, nitong nauna pong chapter, bago po ito, pinag-aralan po natin yung pagiging Diyos ng Holy Spirit. Yun nga po yung sa Acts chapter 5 verse 3 to 4. So, ito pong Trinity na ito, nasa kanila po yung attributes ng pagiging Diyos. Ito po yung pagiging omnipresent, omniscient, omnipotent, holy, eternal, and truth. So, the Father, the Son, the Holy Spirit. So, ang Father ay omnipresent. Mababasa po natin sa Jeremiah 23, verse 23 at 24. At ang Son na omnipresent ay Matthew 28, verse 18. At ang Holy Spirit bilang omnipresent ay nasa Psalm 139, verse 7. At ang pagiging omniscient naman ng God the Father ay nasa Romans 11:33. Ang God the Son, Matthew chapter 9, verse 4. At ang Holy Spirit ay sa 1 Corinthians chapter 2, verse 10. At ang pagiging omnipotent ng Ama ay nasa 1 Peter chapter 1 verse 5. Ang Panginoong Jesus naman being omnipotent, Matthew 28 verse 18. Ang Holy Spirit, Romans 15 verse 19. Being holy, ang Diyos Ama ay mababasa po natin sa Revelation chapter 15 verse 4 at ang Anak ay sa Acts chapter 3 verse 14 at ang Holy Spirit as holy ay Romans chapter 1 verse 4. At ang pagiging eternal naman ng Ama ay makikita po natin sa Psalm 90 verse 2. Ang anak naman po, ang Panginoong Yesus, ay mababasa natin ang pagiging eternal niya sa Micah chapter 5 verse 2, John 1:2, Revelations chapter 1 verse 8 at 17. Ang Holy Spirit naman as eternal ay Hebreo chapter 9 verse 14. At last, ang pagiging totoo or truth, ang Father ay mababasa po natin yung patunay nito sa John chapter 7 verse 28 at God the Son ay sa Revelation chapter 3 verse 7 at huli po ang Holy Spirit bilang katotohanan ay sa 1 John chapter 5 verse 6.
Ngayon, paano po natin sa sharean or paano po tayo magwi-witness sa mga saksi ni Jehovah? Pwede po natin ipunto sa kanila or tanungin natin sila na meron pa bang ibang Diyos na merong ganitong katangian ng mga binasa natin? Ngayon, kung mapapaisip sila or meron silang ibang isasagot, duda po ako. Kasi malinaw dito kung sa tatlo po na yan, ng God the Father, the Son, and the Holy Spirit, nasa kanila na ang attributes or katauhan ng pagiging Diyos. Nangangahulugan na merong Trinity talaga. So, last training po, ito po ay tinuro na po sa atin. Ngayon po, tingnan po natin itong sinasabi po ng Saksi ni Jehovah na ang turo ng Trinity ay galing sa mga pagano. So, ang pagan concept, yung mga una po or mga sinaunang Babylonians, Assyrian, at kahit Egyptian, naniniwala po sila sa triads of God. So, naniniwala sila na may tatlong Diyos na magkakakaiba. Pero, ito po ay iba sa Trinity. So, from historical and geographical perspective, ang mga palagay nila o ang palagay ng saksi ni Jehovah, itong Trinity na to ay hiniram ng mga Kristiyano sa pagano. Dahil nga ang binasihan nila yung paniniwala ng Babylonians, Assyrians, and Egyptians about triad gods. Ngayon, paano po tayo mag-share or mag-witness regarding this issue? So, kasi po ang mga pagano ay tinuturo rin nila or ng other religion ang patungkol sa Great Flood. So, alam naman po natin yung Great Flood na yan ay nangyari nung time ni Noah. Tinuturo din po ng mga pagano yung about Messiah. Messiah-like figure na pinaniniwalaan nila ay si Tammuz na para sa kanila ay nabuhay na muli. Pero ito sa Kristyanismo po, ang tinuturo din po natin itong Great Flood, yung Messiah na walang iba kundi ang Panginoong Hesus at ang kanyang muling pagkabuhay. So, hindi porket parehas ng pinaniniwalaan ng pagano ay doon na hinango yung paniniwalang Trinity. Hindi yun. At ito pa po, huli po, na misinterpret at nagkaiba po ang pagkakaintindi ng mga saksi ni Jehovah patungkol po dito sa 1 Corinthians chapter 14 verse 33 na ang sinasabi, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan.
Ngayon po, ang binibigyang pansin ng mga theologian na hindi porket hindi mo naiintindihan ang sinasabi ng scripture ay mali na at hindi totoo. Dahil kung babasahin po natin ang Bible, maraming areas po dito or maraming part dito na hindi pa natin masyadong naiintindihan. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na ito totoo. Kasi ang isipan ng Diyos ay iba po sa atin. Basahin po natin sandali dito sa Isaiah 55, verse 8 to 9. Yan. So, ang sabi niya po rito, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo <clears throat> mga pag-iisip, ni ang inyong mga pamamaraan ay aking mga pamamaraan, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay higit na mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga pamamaraan ay higit na mataas kaysa inyong mga pamamaraan, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. So, His ways are higher than our ways and we cannot fathom the mind of God. In order na maintindihan natin ang pinakaisipan ng Diyos ay magkaroon tayo ng isipan na kagaya ng sa Kanya. Kaya nga, ang isipan po nating mga tao ay limited lang because we are finite. Or ang Diyos naman ay infinite, walang hanggan, wala siyang katulad, wala siyang limitasyon. So, hindi lahat ng bagay ay kaya nating intindihin. Pero hindi ibig sabihin nun ay mali na at hindi na totoo. Kasi po, ang pinaka pinopoint out ni Pablo dito sa verse po ng 1 Corinthians 14:33, hindi naman dahilan sa ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan eh. Kundi ang pinaka pinupuntos niya bakit niya sinabi ito ay dahil sa simbahan ng Korinto ay dumaranas sila ng internal division. At yung spiritual abuse ng gift dun sa simbahan ng Korinto. So, ang sinasabi dito ni Pablo na kailangan isettle nila to, ayusin nila ito, anumang internal division, anuman yung mga pang-aabuso nila ng mga gifts na meron sila. At ang sabi niya, isettle nyo ito, ayusin nyo to, dahil ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. So, yun po ang meaning ng 1 Corinthians 14 verse 33 na misinterpret ng mga saksi ni Jehovah. So, as a summary, ang word na Trinity ay hindi mo mababasa sa Bible, pero ang concept nito ay nasa Biblia. At binabanggit ng salita ng Diyos na merong isang Diyos na Trinity o nahati sa tatlong persona. So, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. So, ang paganong paniniwala ng Triad God ay iba sa Trinity na pinaniniwalaan po natin.
So, yung 1 Corinthians chapter 14 verse 33 ay na-misinterpret nila at iba po ang pinaka binibigyang kahulugan ni Pablo dito. So, yun po. Pag-aralan po natin to, balik-balikan natin. At itong mga bagay na po ay pray na makatulong po sa ating lahat. So, salamat po sa inyo at God bless po.